Hello mga lods! Ayan, dito tayo sa Nesto Khobar. Yan guys, daming sale. Yan o, Thunder 20. Yung pa-Thunder 20 nila. Maraming mga items na ano, na sale. Appliances, lahat ng nakikita nyo. Mga sale po yan oh.
شحن كهرباء صح؟
Thunder 20.
كهرباء؟
Yan guys, mga kitchenwares. Yan, mga mura guys oh. Dati 20, 12 na lang. Ayan oh. 20 na lang mga ano. Tsaka yung mga kaldero. Ayan oh, 20 na lang din oh. Thunder,
Yan yung klase na yan.
ano, 20 na lang daw.
Tama na sa babalot natin eh.
Saan?
Yun o, mineral.
Tingnan daw natin yon.
Ah, kakabalot lang.
Ito daw yung buhusan ng tubig. Royal Ford. Ayan.
Sabi ko sa'yo. Hindi mo pala sa Pilipinas siguro yan.
Yan, 20 na lang daw.
Pag matibay.
Siyempre, pwede.
Ay, oh, matibay.
Tibay din.
Pili tayo niyan.
Yan guys, oh, 20 na lang daw. Oh.
Bigay mo sa count. Gusto ko yan eh.
Para yung tubigan na lang, hindi yung ano, may pusit na siya oh. Meron ding Royal Prince. Malapad.
Ah, mas maganda pa ata yung Royal Prince.
Ah. Hindi na, pero mas matibay ang plastic ng ano, ang Royal Ford.
Ewan ko sa'yo, parehas lang yan.
Yun mo, makapal.
Parehas lang din yan. Oh, ganito lang pala yun. Inat na lang pala ito.
Ganyan lang oh. Tingnan natin yung loob. Ayan.
Ay, ito kasi diretso lang ang buta.
Nakita nyo na. Meron ding ano isa oh. Ganito, anong pangalan? Baka ito Smart Kitchen.
Wala naman ako.
Yan guys, oh, tingnan nyo lang ano, tingnan natin yung sa ilalim mo. Ganyan lang pala. Ang water dispenser nila. Guys, meron din tayong mga ano, tawag dito. Yan, mga timba-timba ang kulay. Magaganda siya oh. Basurahan ata.
Yan, ang Thunder namin dito sa kabila.
Kaya kasi ang pinabili natin kay Apo ngayon.
Mayroon ding drawer. Patingin.
Plastic pa, hindi pa talaga ano.
Magkano? Wow, sana all. Plastic drawer. Isa lang? Ito lang? Hindi. Marami pala. Yan guys, drawer oh. Dati 199, ngayon 159 na lang. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ayan, apat na drawer. Meron din kulay brown.
Ito gusto ko to bilhin, no?
Meron din kulay brown, oh, yan oh.
Mo na iwan to mo, no? Tubig, tapos ganyan mas.
Ayan guys, sa mga gustong bumili ng ganito, oh, ang cute. Pag kayo magpipiknik, punta ng ano, kung saan saan. Yan, oh, off. Ayun. Oh, ang galing. Camping family. Ayan, camping family daw. Maganda siya, oh. Tignan natin sa ilalim. Ayan, brand new. Meron din tayong ihawan. Barbecue portable. Ayan guys, oh, ito yung barbecue portable nila, oh. Ayan, meron ka nang lalagayan ng iihaw mo. Ayan. Stainless sa loob. Ayun. Adjustable pa. Yan, ikot na naman ulit tayo doon sa banda roon. Meron din tayong, ayan, Royal Prince Vacuum, yung thermos. Ayun, oh. Oh. Meron din tayong, ano, yan, lalabas si Jenny. Jenny, Jenny. Saan?
12.25.
Yan guys, oh, sais. Ceramic. Ceramic bowl. Yan, 595. Dati 1295. Yan, maganda siya, 5 piraso. Ceramic bowl. Ayan guys, tingin tayo ng set. Perfect houseware. Ayan, tingnan natin. Oh.
Oh, mukhang ganito yung pinadala natin.
Tingnan mo nga. Check, check natin.
Ganito yung pinadala natin. Ganito yung pinadala natin. Hindi na. Daga na mo, hindi mo. Iba na, iba na.
Yan, doon naman tayo. Sa jug, dyan. Jug naman tayo, 20. Yan guys, oh, 20 lang jug. Oh, mahal to.
Ano? Ang cute.
Dati magkano?
Nandito yung price niya, oh, nandito. Nandito po.
Yan guys, dati is 49. Ngayon, kaya Thunder 20, 20 na lang. Oh, ayan guys. Tingnan ko nga ilang litro ang malalagyan. Ah, malaki din siya, oh. Ayan. Meron ding ano tayo, oh. Yan, 20 rin. Pero mas maganda na yon. Mas maganda na yan kaysa ito.
Ah, punta ka dun sa, ano, sa Mestizo. Dali mo to, lagay mo maraming yelo.
Oo, ah. Timplan mo ng ano, ng gin, then <laughs> gin tapos yung pomelo. <laughs> Pomelo gin. <laughs> Ang ano eh. Ayan. Timplana ng ano, pomelo gin daw. Yan, meron din tayong mga blankets, guys. Maganda yung face towel.
Ano ko sa'yo?
Magkano yun? Ayan guys, mga towel, 5 na lang, 5, 5, 5.
Oh, dati siya. 12 siya dati. Ito, 12.
Dati 12.
Ay, wag ito. Meron siyang ganito.
Ayan guys, ang magaganda ang mga towel nila. Bath towel, face towel, pamunas. Ayan, mga pamunas.
Kaya yung sinasabi ko na mag-save ka tapos bili ka ng mga ganito.
Yan ang magaganda.
Pag mga...
Magaganda ang towel nila. Pati tela maganda. Yan guys, oh, Thunder 20. Kasi malapit na ang ano, malapit na yung Saudi National, September 23. Ayan guys, oh. Oh, mayroon din tayong mga scotch tape. Ayan, sa mga madadaldal. Pwede nating scotch tape ang bibig. Ayan, dati 18.95, ngayon 10.95 na lang, tatlo. May kasama pang pentel pen. Ayan guys. Ayan guys, ang 29, 20 na lang na mga bag. Ayan mga lods, ah. Yan ang mga bag nila, 20.
Ayan, pasilip tayo. Ayan, mga shades. Ang ganda ng shades, oh. Kulay dilaw.
هذا بچي ولا كبير؟
Ayan, cute ng mga bag.
Balahibo.
Ayan guys, oh, 20 na lang daw yan.
Proceed to customer service.
Thunder, Thunder 20. Ayan, ang ganda. Balahibo, parang balahibo ng pusa. Ayan, mga kids bag. Ayan, magaganda oh. May kulay yellow. Ano yung kulay yellow? Ayan guys, oh. Pangbatang bag. Ang ganda ng kulay. Kulay yellow. Yan guys, thanks for watching. Hanggang dito na lang.